Ma'am, nananervous po.
Go, sige, sige.
Ay, kayo po mauna, hindi ko po alam.
Natatakot ka ba?
Ninenervous po ako eh.
I will miss this floor.
Hindi, safe yan.
Thank you.
Ma'am.
Sige. Justin, come on. Is everything okay?
I actually don't feel like going na.
What?
Mag-shopping na lang tayo.
Justin, gusto kitang samahan. But it's just that, weren't you the one who organized this party? And it's your cousin's birthday. Look, alam ko hindi pa kayo okay ni Analyn. But you could use this opportunity para magkaayos kayong dalawa. Pagbaba natin, I promise, sasamahan kita mag-shopping, okay? O tara na, let's go. Let's go, let's go. Come on. Let's go na.
Thank you.
Ay, ang ganda-ganda naman, no? Ay, sandali, sandali. Iihi ako, sandali lang. Samahan mo muna ako sa banyo. Merong banyo to. Ay!
Saan po kayo pupunta?
Magre-restroom lang po sana ako sandali.
Ah, pasensya na po, hindi na po pwede kasi paalis na po tayo eh. Gusto niyo po sa loob may restroom po.
Ay, dito po?
Yes, opo.
Thank you.
You're welcome po.
Salamat.
Ang bait niya, no?
Thank you.
Salamat. Dito, saan ba dito?
Miss Zoe Tanyag.
Yes?
May nagpapabigay po sa inyo.
Thank you. Zoe, just follow your heart. Diretso. Ano na naman to?
Huwag ka naman masyado <laughs> mag-smile. Nahahalata kang kinikilig ka. Diretso. Diretso lang, konti na lang. Walang heart.
Oh, Analyn, ba't ka nag-iisa dito? May problema ba?
Ay, tita. Wala naman po. Nag-iisip-isip lang. Alam niyo po, <laughs> naalala ko lang po kasi mga 3 years ago, nag-birthday po ako. Hindi ko pa po kilala si tatay noon.
Mm-hmm.
Tapos, nung nakilala ko naman po siya, hindi sila okay ni nanay. Tapos hindi ko pa nga po alam na may kapatid po ako eh, si Zoe. Alam niyo po, ang wish ko lang po nun talaga, makumpleto po yung pamilya ko. At ito na po ngayon, kumpleto na po tayo. At isipin niyo po yun, ngayon ko lang po nalaman na meron akong maganda, sexy, matalino at mabait na Tita Giselle. At pinsan.
Analyn, ah, binubola mo pa ako.
Ay, hindi po.
Oo naman.
<laughs> Sayang lang po talaga, no? Wala po dito si Ninong Cromwell at si Tito Michael. Pati na rin po si Dr. Yula.
Huwag ka malungkot, Analyn. Hindi sila nawawala. Nandito din sila. Makikiparty sila sa atin. Di ba?
Sana nga po.
Dapat nga maging masayang-masaya ka kasi lahat ng mahal mo sa buhay nandito. Kasama ka namin.
<laughs> Salamat po, Tita Giselle. Tita, sorry nga po pala. Alam ko po, lately, napapalungkot ko po kayo.
Ay, wala na yun sa akin, Analyn. Huwag na natin pag-usapan yon. Sana lang dumating ang panahon na magkaayos din kayo ni Justin. And di ba nga, ganun din ang nangyari sa inyo ni Zoe, but then eventually, nagkabati din kayo. Eh kung tutuusin mo, mas maldita pa nga yung kapatid mo eh.
<laughs>
Kesa sa anak ko, di ba? <laughs>
Tita Giselle, pupuntahan ko lang po si Nanay sa baba.
Oh, sige.
Sige.
Justine, hindi kayo magkakaayos ni Analyn kung nandito ka lang sa isang tabi. Talk to her. Come on. Oh, bakit nanlalamig ka?
Nothing. I'm okay. Don't mind me.
Kinakabahan ka bang kausapin si Analyn? She won't bite.
Pwede ba? Huwag mo akong pakialaman.